Mga idol, inaabot ako ng ulan dito. Tuloy ako. Mainit kanina, ngayon umulan. Hindi ako nakadala ng payong. Oh, shout out sa inyo lahat yan, mga followers, solid supporter. Shout out kay Idol Bong Mariano, kay Idol Solis Laduma, kay Idol Edin Magsuling Barintos, shout out sa inyo lahat, at kay Idol Arlen Herrera Chavez, shout out. Shout out kay Tani Nabaris, Idol. Shout out sa inyo lahat. Shout out kay Idol Esther Gaad, diyan sa Saudi Arabia, mga taga OFW, shout out. Dalawin nyo ang aking mga handog awit sa YouTube. Shout out sa mga taga Mindanao, mga content creator. Shout out kay Idol Ireneo Magsayo Arisgado. Shout out sa lahat ng mga sikat na vlogger. Shout out kay Idol Peter Pinis. Shout out kay Idol Master Guitar. Diosdado Pinis, Agal String Guitar, shout out diyan sa Masbate. Shout out sa mga De La Peña family dyan. Kay Toto De La Peña, shout out. Kay Mamay Piding Arisgado, shout out.
Jonathan Arisgado Legaspi, shout out. Shout out din kay Israel Bordios. Magandang hapon sa inyo lahat, mga idol. Ang panahon, no? Madilim, makulimlim. Shout out din kay Idol Jose Dora Pasigan. Shout out kay Idol Benji Rosatase, Yunila Rosatase, sa mga Rosatase family, kay Idol Laika Rosatase. Shout out kay Idol Red Monterde. Shout out kay Joe Rosatase. Shout out kay Nanili Arisgado, sa mga Arisgado family. Yo Pipi Arisgado, shout out. Magandang hapon sa inyo lahat. Bye-bye muna mga idol. Hanggang dito lang muna, magdahan-dahan ako ng paglakad. Dito ako nagtambay muna sa mga kababayan natin. Yung aking hinarana, hindi ko sila naharana kasi wala sila rito. Maraming maraming salamat. Nangharana po ako. Yung mga Kung hindi ako nagkakamali, mag alas 3 na o alas 2. Hindi ko kasi tiningnan yung ano, orasan. Eh, umulan. Hindi nagtagal, umulan. Kaya sumilong muna ako. Bye-bye, mga idol. Bye-bye sa inyo lahat.